What up guy? No? So what's up guys? No? So ito po, no? So ngayon po may tanggap po tayong isang A32 Samsung na ayon po kay customer, yung suki natin na eh kahit ano daw gawin niya, hindi mag-charge, no? So sabi niya charging pin. Kasi pag pinapasok po yung charger, see, almost kalahati lang pumapasok, no? So nakita niya naman, laglag, ano? So ano bang usual na problem pag ganyan? So actually, ito yung unang vlog ni whatsupbob, no, sa ibinahagi niya, way back September 2019, nung unang mag-vlog si whatsupbob, ito po yung unang-unang tutorial na ibinahagi niya. At may mga views na rin po yan. So, pero i-refresh natin kung ano ba yung ginagawa ni whatsupbob. Pag ang charger niya po, Type-C, Lightning, USB, eh halos hindi po maipasok. No? Kaya hindi nagcha-charge, no? Nakapag-gastos ang customer, no? So, ano ba yung culprit? Kung sino may kasalanan, yan po ang ibabahagi ko sa pagbabalik ng whatsupbob. Welcome back guys. No, kung makita niyo, buhay naman talaga yung cellphone, no? 3%, pero hindi nagcha-charge, no? So, sabi niya, nagcha-charge naman, pero mabagal daw, hirap na hirap siya kasi nga, kailangan hawakan niya pag gano'n. No? So, sino ba naman gusto mag-charge na hawak-hawak mo? So, basically, ano ba ang problema? Ba't hindi maipasok yung charger at hindi mag-charge, no? So, number one problem, sabi nga sa inyo is, dahil madumi yung bulsa mo, yung charging, itong butas mismo, ina-absorb niya lahat ng dumi. To a point na mabarahan yung charging pin. No, so, syempre, pag nabarahan niya, mga himulmul, mga basura, mga alikabok, <clears throat> automatic yan, hindi mag-charge yan. No? So, yan ang papakita natin kay Kuya kung ano ginagawa natin dyan. No? So, yun. Sana hindi ako nagkamali, ano? Kakahiya. Pero anyway guys, nasilip ko na kasi, no? Ang problema ni Kuya, upo mo dyan. Dali lang.
Kasi pag wala lang kailangan, para
Nabasa ba ito? Nilagyan mo ng bigas? Nilagyan mo sa bigas? Hindi naman.
Hindi ko, sasawo kasi.
Ano ba?
Kanin.
Bigas yata yun.
Sabi ko,
Diba? Oh. May bigas. To a point na hindi pumapasok kasi yung charger dahil maraming bara.
Maraming
Maraming bara oh. Diba? Diba? Ang dami-dami.
Oh, dami message na rin.
Dami na. Dami, dami.
Si charger din ba?
Go.
Pagkuha kasi ng charger ko, pati ito. Ano, 200.
200 lang, oh.
Sir, dito sir, case tempered glass, pa-repair. Ah, sensitive battery. Hanap niyo ba sir? Ay, sir, ano ka na? Pa-repair pa yan? Ma'am, dito ma'am, Samsung repair.
Tignan natin, ha, pag pumasok na. Ha?
Pa-repair kayo ma'am, case tempered. Ano yun? Ano yun? Case tempered glass. Ano yun? Ano ka lang?
Yeah.
Yes, sir. Hi. Boss, Sa?
Charging na siya.
Okay lang.
Di ba may mga
Okay guys, ulitin natin.
Pumano nga ako.
Hindi,
Sa girlfriend ko.
Bye. Hello.
Tagalog.
Yun guys, no, hindi na kailangan i-memorize yan. No? So, <coughs> hindi siya mag-charge dahil puno ng basura yung charging pin. No? So, ibig sabihin, mararamdaman niyo naman yan pag yung charger, itong pinakadulo nito, halos hindi na pumasok.
Nag-leak po muna siya tapos nag
Eh, ito, pasok na pasok na dahil tinanggal na po natin na imburnal, linis na po natin. So, okay na yan guys. No? So, balikan ko yan, may customer.